Ako po, si Jumad Sariul po. Dati po akong Abu Sayyaf member po. Nakapunta po ako sa Dulawan at nakapag-counter po ako doon. Nakapag-aral po ako ng bomber nila Zulkifli Marwan po. Ngayon po, nandito na po ako para magbagong buhay po. Gusto ko rin po na mabuting ama sa mga anak ko po. Kaya po ngayon, nag-surrender po ako para makapasok na po ako ng CAFGU.
Paano ka napunta ng Marawi? Ikwento, napunta ka ng Marawi at na-meet mo yung mga Maute.
Nakapunta po ako sa Marawi, dinala po ako ng commander ko doon nila Zulkifli Marwan po. Doon po ako sa kanila para mag-aral po ng bomber.
Sina Maute naman, na-meet mo sila, di ba?
Na-meet ko po sila po.
Sa Butig.
Sa Butig, sa Dulawan, Municipality Datu Piang po.
Ngayon, anong nararamdaman mo ngayon na malinis na yung kwan mo, na kumbaga?
Masayang masaya po ako kasi nandito na po ako sa gobyerno para tumulong po at saka para sa pamilya ko rin po. Na salamat po sa gobyerno na magbagong loob na po ako. At nandito po, pumasok na po ako sa CAA.
Salamat, Jumad.
Maraming salamat po, sir.